Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa naging laro ng Golden State Warriors versus Denver Nuggets ngayong araw. At ang balita naman patungkol sa ititrade na nga daw mga kaballers ng Los Angeles Lakers si Marcus Smart. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang ititrade na nga daw mga kaballers ng Los Angeles Lakers si Marcus Smart. Well, alam naman nga natin ngayon na down to zero one ang Lakers matapos talunin ng Warriors ng nakaraang araw. Sa ngayon nga po mga kaballers ay sabik na ngang inaantay ang pagbabalik ni LeBron James sa Lakers dahil na rin naman sa malamya nga ang Lakers ngayon kahit man nga po mayroon silang Luka Doncic at Austin Reaves. Pinag-uusapan nga ngayon mga kaballers na posibleng tanggalin na nga ho si Marcus Smart ng Los Angeles Lakers hindi dahil hindi siya nakakatulong sa opensa ngunit dahil sa pagdadala niya ng maraming turnovers na masasabi nating mas naaapektuhan nga dito ang kanilang momentum. Flops, fouls at technicals. Yan nga kaagad mga kaballers ang naibigay ni Marcus Smart sa Lakers, kaya naman maraming ang mga fans at mga coaching staff ng Lakers ang hindi nga natutuwa sa kanya. Ayon nga sa ilang mga usap-usapan sa social media, mukhang hindi nga daw tatagal itong si Marcus Smart dahil hindi nga ganyan guard ang ine-expect na makuha ng Los Angeles Lakers. Ngunit syempre maaari naman yan mga kaballers mabago ni J J Redick dahil sa nagsisimula pa lang naman ito. Pero kapag nagtuloy-tuloy pa rin ang ganyang klaseng performance ni Marcus Smart ay posibleng ito rin nga po mga kaballers ang maging dahilan ng Lakers para tanggalin siya sa team. Para sa kaalaman ng lahat, sa mga gustong makapanood mga kaballers at masubaybayan ng mga teams na kanilang gustong magkampiyon ngayong season ay maaaring bisitahin nyo lang mga kaballers ang F B page ng Keropi P H at i-message kung gusto nyong mag-avail ng N B A League Pass. Sa halagang five hundred ninety-nine pesos ay di nyo na kailangan umasa sa mga live streamers para mapanood ang mga laro. Again, one-time payment, pwedeng makapanood ng live games until finals na yan mga kaballers at ilalagay ko sa comment section ng link. Samantala, pumunta naman tayo sa balita patungkol sa naging laro ng Golden State Warriors.
Sa ngayon nga po mga kaballers ay maraming mga fans ngayon ang nagkaroon ng matinding pagdiriwang matapos mapabilib na naman ng Warriors ang buong Warriors Nation dahil sa pagkakapanalo nila sa Denver Nuggets sa score na one thirty-seven to one thirty-one. Hindi nga po naging madali para sa G S W na manalo dahil sa sobrang opensa ng Nuggets at nagagawa pa nga sila nitong malamangan ng malaki sa first half. Naging delikado pa nga ang Warriors sa mga huling mga Naging delikado pa nga po mga kaballers ang Warriors sa mga huling mga minuto ng laro sa fourth quarter dahil kay Aaron Gordon na sobrang init ng kamay. Ngunit sa kagustuhan nga pong manalo ng Warriors ay nagawa nga nilang mahabol ito sa pagte-take over ni Stephen Curry at maipush sa overtime. Nagawa nga ho mga kaballers makuha ng Warriors sa O T ang kalamangan dahil sa kanilang depensa at mga clutch shots ni Stephen Curry at Jimmy Butler, kaya nagawa nga nilang manalo sa pangalawang laro ngayong season. Grabe nga po mga kaballers ang papuri na natatanggap ngayon ni Stephen Curry sa pagtala niya ng forty points na siya namang naging star of the game ngayong araw. Habang malaking paghihinayang rin nga ho mga kaballers ang nararamdaman sa parte ni Aaron Gordon dahil sa nasayang lang nga po ang kanyang big fifty points, malungkot nga itong si Gordon at kitang-kita ang pagkadismaya sa naging laro matapos matalo sa Warriors. Kasalukuyang number one pa rin nga ho mga kaballers ang Golden State Warriors ngayon sa Western Conference Standings. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.